Target ng Pilipinas at Vietnam na palakasin ang kooperasyon sa pamamagitan ng paglagda ng isang Defense Cooperation Agreement bago matapos ang taon. Pero nauna nang pumirma ng Letters of Intent ang dalawang bansa pagdating sa cooperation sa humanitarian assistance and disaster response at sea at military medicine. Iginiit ng dalawang defense ministers na kailangang manaig pa rin ang kapayapaan sa South China Sea sa pamamagitan ng pagsunod sa United Nations Convention on the Law of the Sea o UNCLOS. Kapwa claimant ang Pilipinas at Vietnam sa South China Sea. Malinaw din para sa Manila at Hanoi ang papel ng Association of Southeast Asian Nations o ASEAN sa rehiyon. Palalakasin rin ng dalawang bansa ang kooperasyon pagdating sa maritime security, cybersecurity, disaster relief at defense industries.
We do have uh, issues between bilateral issues amongst our countries, but this does not stop us from working together in peacefully and uh, fairly under the aegis of international law resolving these issues. While we face common threats, we will work together in facing these threats in the spirit of ASEAN solidarity.
Hai bên chia sẻ tầm.
The two sides shared the importance of maintaining peace, stability, safety and freedom of navigation and aviation in the East Sea, also known as the West Philippine Sea or the South China Sea. Advocates resolving all disputes and disagreements by peaceful means on the basis of international laws, including the nineteen eighty-two United Nations Convention on the Law of the Sea.
Pero kung nagagawa ng Pilipinas at Vietnam na magtulungan sa kabila ng kanilang pagkakaiba sa South China Sea, bakit iba naman ang sitwasyon sa pagitan ng Pilipinas at ibang Asian country?
So far, they've been very open and transparent with us, and that's why we're also being open and transparent with them. Uh, among the uh, our ASEAN neighbors, uh, they've shown the most interest in, uh, in striking a partnership with us.
Unang nagtungo ang Vietnamese Defense Chief sa Malacañang para sa isang courtesy visit. Sinundan ito ng bilateral meeting sa D N D kung saan ginawaran siya ng arrival honors. Para kay Pangulong Bongbong Marcos, makabuluhan ang pagbisita ng defense official dahil ito ay hudyat ng mas malalim na samahan ng dalawang bansa. Ngayong taon, nasaksihan ang pagpapalawak ng Pilipinas ng defense at security cooperation sa ibang mga bansa sa gitna ng tumitinding tensyon sa South China Sea. Maliban sa Vietnam, una nang pumirma ang Pilipinas ng Defense Cooperation Agreement sa Singapore at United Kingdom ngayong taon. Pumirma rin ng Reciprocal Access Agreement ang bansa kasama ang Japan at pinag-uusapan naman ngayon ang Visiting Forces Agreement sa pagitan ng France at Canada. Para sa impormasyong napapanahon at on-demand, Tristan Nodalo, NewsWatch Plus.